Nindot diri maglingkod-lingkod guys. Paminawan ninyo ang huni ng ibon sa taas. O, di ba? Kay daghan diha namispis, ano mispis bang tawag ana kanang nangitlog ba nga mga langgam. Naa ni karon sa park sa Nara Park. Park sa Nara Park. O, di ba? Dugay na ko nagpuyo diri sa Nara Park, pero wala ko kaanhi diri kay tuyoon man gud mi. Sa wa pa day nakaila og guys, ug bag-o pa sa ako ang YouTube channel or Facebook page. Ako diay si Marisa Bibay Ancheta, ginatawag ko nga Bibay. Malawak kaayo diri guys sa pag sa subdivision man gyud kay required gyud sa subdivision ang naay mga green green green, mga ma- magtanom ba. Magtanom gyud required gyud na siya sa usa ka subdivision, labaw na ang subdivision kung standard. Tapos biyuda diay ko, fifty-six years old, naay tulo ka anak, dagko na. Ug karon ako ang gialagaan mga apo na lang. Hatod sundo. Tapos ang ako ang trabaho diay dati is ahente sa real estate. So nag-stop ko. License po ako, nag-stop ko kay para matabangan nako ni ako ang anak kay ako na lang ang mubantay sa iyahang anak, meaning apo. Kana nga balay guys, mauna ang ako ang gina ginaatiman. Kumbaga sa ako anang kliyente. Oh, di ba distansya kaayo siya dinhi sa, pero walking distance lang siya guys sa main nga entrance. Kung makita nato ang entrance, oh. Oh, mao na ang entrance. So every month nagaanhi jud ko diri kay nagakolekta ko sa bayad sa renta sa balay. Tapos ginahatag ginas padala pod nako dayon sa tag-iya. Masking wala na ko sa real estate guys, ang kinabuhi man gud sa ahente kay kailangan gihapon pwede ka gihapon makapamaligya. Nga pwede lang nimo ipasa kung dili pa ka mag-concentrate sa imuhang trabaho. Ako man gud sa pagkakaron naa gihapon ko'y income every month kay kada naagpa naay magrenta sa balay dinhi, naa poy ako ah. Tapos sa kondo kay sa ako man ning kliyente, ako ang gisaligan dinhi kay naa sila sa Surigao. Ah, no, Surigao, Zamboanga. Mauna nga wala sila diri, so ako ang nag-manage. Kung walay magrenta guys, kung walay magrenta, ako gyud ang ginalimpyuhan.
Sulod sa ta diri kay wala pa nag-reply ang anak sa tagiya. Nindot oh. Mosulod ra ko diha karon. Tan-aw nako ilahang dress. Inig human ako og merienda diri. Oh. Asay gwapo ani. Pangkalag-kalag. Nara si Chucky. Or kani inyong gusto. Oh, ayan. Kani malala. Oh. Takot. Tong blocks. Alas sais y media na, so kailangan na nako mag palipas oras. Wa na gyud tay masakyan ani. Wa na tay masakyan, puro puno. Maglisod kog sakay kay pastag yung katap walay walay isa to ay isa ka jeep oh, na pastang daghan ng pasahero. Na. <laughs> Grabe.